Ang Philippine International Air Base ay nakatanggap lamang ng napakahalagang pagdating: 10 helicopter ang dumating sakay ng isang C-5 aircraft mula sa Canada. Ang pagbaba ng helicopter ay matagumpay na naisakatuparan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng maintenance staff mula sa Canadian-based Pacific Architects and Engineers, PAE, at Canadian Air Force personnel. Ang helicopter ay donasyon mula sa gobyerno ng Canada sa Pilipinas bilang bahagi ng pagsisikap na palakasin ang bilateral na relasyon at pataasin ang kakayahan ng Pilipinas sa militar. Ang proseso ng pagpapababa ng isang helicopter mula sa isang C-5 na sasakyang panghimpapawid ay isang komplikadong operasyon at nangangailangan ng napakaingat na koordinasyon. Inihanda na ng PAE team ang lahat ng kailangan bago pa man dumating ang helicopter sa Pilipinas. Tinitiyak nila na ang lahat ng kinakailangang kagamitan ay nasa pangunahing kondisyon. Binigyan din ng mga tauhan mula sa Royal Canadian Air Force, RCAF, sa mga pamamaraan at mga hakbang sa kaligtasan na dapat sundin. Ang PAE ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa operasyong ito. Bilang isang kumpanyang nakaranas sa pagpapanatili at pamamahala ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar, tinitiyak ng kanilang pangkat ng mga lubos na sinanay na teknisyan na ang mga helicopter ay maaaring i-deploy ng ligtas at mahusay. Tiniyak din ng aktibong kontribusyon ng mga tauhan ng Canadian Air Force na ang lahat ng mga pamamaraan sa kaligtasan ay mahigpit na sinusunod. Ang kanilang karanasan sa paghawak ng sasakyang panghimpapawid ng militar ay isang mahalagang salik sa maayos na pagpapatakbo ng operasyong ito. Ang proseso ng pagbaba ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagbubukas ng malaking cargo door sa C-5 aircraft. Pagkatapos ay isa-isang ibinaba ang mga helicopter gamit ang isang espesyal na crane. Ang bawat unit ng helicopter ay maingat na sinusuri upang matiyak na walang pinsala sa panahon ng proseso ng pagbaba. Ang operasyon, na tumagal ng ilang oras, ay matagumpay na natapos ng walang insidente.
Malaki ang kahulugan ng donasyon ng Canada ng 10 helicopter sa Pilipinas. Gagamitin ang mga helicopter na ito para sa iba't ibang misyon ng militar, kabilang ang mga rescue operation, medical evacuation, at humanitarian assistance sa panahon ng kalamidad. Sa karagdagang fleet na ito, mapapahusay ng Pilipinas ang mga kakayahan nitong militar habang pinapalakas ang mga kakayahan nitong tumugon sa iba't ibang hamon. Ang donasyon na ito ay sumasalamin din sa malapit na bilateral na relasyon sa pagitan ng Canada at Pilipinas. Sa paglipas ng mga taon, ang dalawang bansa ay nagtulungan sa iba't ibang larangan, kabilang ang depensa at seguridad. Bilang karagdagan sa pagbibigay ng mga helicopter, ang Canada ay nakatuon din sa pagbibigay ng pagsasanay at teknikal na suporta sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas. Saklaw ng pagsasanay ang pagpapatakbo at pagpapanatili ng mga helicopter, upang magamit ng mga tauhang Pilipino ang mga ito ng epektibo at ligtas. Ang patuloy na teknikal na suporta ay ibibigay din upang matiyak na ang helicopter ay palaging nasa pinakamainam na kondisyon. Malugod na tinanggap ng gobyerno ng Pilipinas ang donasyon at nagpahayag ng pasasalamat sa gobyerno ng Canada. Ipinahayag ng Ministro ng Depensa ng Pilipinas na ang mga helicopter na ito ay malaking tulong sa pagsisikap na mapanatili ang katatagan at seguridad ng bansa. Ang donasyong ito ay tunay ding katibayan ng mahigpit na pagtutulungan ng dalawang bansa. Ang pagkakaroon ng mga helicopter sa Pilipinas ay inaasahang magkakaroon ng magandang epekto sa lipunan. Ang helicopter na ito ay maaaring gamitin sa mga humanitarian mission, tulad ng disaster relief at evacuation ng mga biktima ng natural na kalamidad. Gamit ang fleet na ito, mas mabilis at epektibong makakatugon ang gobyerno ng Pilipinas sa mga emergency na sitwasyon.
Kapag naibaba na ang helicopter, ang susunod na hakbang ay ang magsagawa ng masusing inspeksyon upang matiyak na gumagana ng maayos ang lahat ng sistema nito. Ang mga koponan mula sa PAE at ang Royal Canadian Air Force ay makikipagtulungan ng malapit sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas sa prosesong ito. Bukod dito, ang mga helicopter ay ilalagay sa iba't ibang base militar sa buong Pilipinas. Ang regular na pagpapanatili ay isang mahalagang aspeto ng pagpapatakbo ng mga military helicopter. Ang PAE ay magbibigay ng gabay at suporta sa mga tauhan ng Pilipinas sa pagpapanatili ng helicopter. Sa mahusay na pagpapanatili, ang mga helicopter na ito ay inaasahang gagana ng mahusay at magkaroon ng mahabang buhay ng serbisyo. Ang PAE ay kilala bilang isa sa mga nangungunang kumpanya sa larangan ng pagpapanatili at pamamahala ng sasakyang panghimpapawid ng militar sa mundo. Ang kanilang paglahok sa operasyong ito ay nagpapakita ng kanilang pangako sa pagsuporta sa iba't ibang misyon ng militar na naglalayong mapanatili ang pandaigdigang kapayapaan at katatagan. Inaasahan na ang donasyong ito ng helicopter ay magiging simula ng mas malapit na pagtutulungan ng Canada at Pilipinas sa larangan ng depensa at seguridad. Ang parehong mga bansa ay maaaring magbahagi ng mga karanasan at kaalaman upang harapin ang mas komplikadong mga hamon sa seguridad sa hinaharap. Ang 10 helicopter drop operation sa Philippine International Air Base ay isang malaking tagumpay na kinasasangkutan ng kooperasyon sa pagitan ng PAE, Royal Canadian Air Force, at ng militar ng Pilipinas. Ang kontribusyong ito ay hindi lamang nagpapahusay sa kakayahan ng militar ng Pilipinas kundi nagpapalakas din ng relasyong bilateral.